Ayan, naglalakad ako dyan papuntang Pagibig. Nagbabayad ako sa Pag-IBIG Fund ng housing loan. Ayan. Ayan, sa nakikita nyo, tumawid ako dyan sa footbridge na yan. Ayan, di ba? Mainit pa yan. Mga alas 10 siguro ng umaga yan. Nilakad ko na lang, sayang din ang pamasahe eh. Di ba, guys?